遠く離れた街行くたびにもう美味しい料理食べてみるよ。
Japanese-inspired farm na malapit sa Metro Manila? Yung tipong hindi mo na kailangang lumayo pa para maramdaman mo din ang Japanese vibes kahit nasa Pilipinas ka. Ganito lang naman kaganda ang lugar na ito.
空の下一緒に釣れる。
May malamig at sariwang hangin at tahimik na lugar na malayo sa ingay ng syudad. Mararamdaman mo talaga ang kapayapaan sa paligid habang pinagmamasdan ang napakagandang kapaligiran.
旅の思い
Hindi mo na kailangan ng visa para lang makapunta ng Osaka, Japan dahil dito lang sa Amadeo, Cavite ay matatagpuan ang Japanese-inspired farm na ito. Tara na dito sa Osaka Farm na matatagpuan sa Barangay five, Amadeo, Cavite. Madali lang mapuntahan ang lugar na ito dahil visible naman sila sa Google Maps. Meron din silang magandang accommodation na sobrang affordable na good for four packs na tinatayang nasa three thousand six hundred pesos or nine hundred pesos lang per head. May kasama ng breakfast at may swimming pool access ka na. Mai-enjoy mo talaga ang lugar na ito at mararanasan mo ang farm life experience dahil pwede din kayo mag-pick and pay sa kanilang vegetable farm. Ang kagandahan sa lugar na ito ay meron ditong buffet na mayroong masasarap na mga pagkain katulad ng mga ito.
旅の思い出映しすぎて忘れないで笑顔家に美味しい食事
Dahil Japanese-inspired nga ang lugar na ito, hindi pwedeng mawala ang kanilang mga Japanese foods. Halimbawa na lang itong ramen at iba pa. At para mas ramdam mo ang eksena sa Japan, may libre pa silang traditional costume katulad ng kimonong ito.
寝た街行くたびに
Pasok ang lugar na ito for private events and gathering. Dahil malawak ang kanilang lugar, goods na goods ito para sa mga seminars or workshops and special occasions. At dahil buffet nga dito, hindi natin pwedeng palagpasin na matikman ang lahat na nakahain dito. Kaya tinikman ko ang lahat ng ito at masasabi kong worth it ang inyong ibabayad. Totoong masarap at magagaling ang mga chefs dito.
永遠に旅の思い出映しすぎて忘れないで笑顔家に美味しい食事そして笑顔大切な思い出。
Kung gusto din ninyong ma-experience ang ganitong klaseng lugar at makatikim ng mga nagsasarapang mga pagkain, this is the place to be. Mabilis itong mapuntahan dahil estimate time lang, one hour away ito mula sa Metro Manila. Kaya, ano pang hinihintay ninyo? Tara na at bisitahin ang Osaka Farm dito sa Amadeo, Cavite. Ikaw na lang ang hinihintay. Ano, tara?
旅の思い出美しすぎて忘れないで永遠に美味しい食事そして笑顔。